Shout out Luzon, Visayas, Mindanao sa ating mga viewer, mga subscriber. Ngayon ay pupunta tayo doon sa mag-iinang Ate Merly. Ang sadya natin doon, mga kabindors, ay ma-interview natin si Mary Chris. Ukol doon sa kaniyang pinapasukang school. Kasi pinapa-consult natin kung pwede pa siya pumasok itong taon na ito. Ngayon naman ay i-interviewin natin si Chris. Pupuntahan natin doon sa kanila upang malaman natin kung nakausap na niya yung kaniyang advisor para malaman natin kung pupwede pa siyang pumasok sa kaniyang pinapasukang school. Ayan, mga kabindor, samahan niyo ako sa ating pag-update. Ayan, bibisitahin natin sila Chris at mga kapatid niya, kasama si Ate Merly. Ano, kumusta, Ate Merly? Kumusta na? Okay lang? Sino ba ang nagsaing? Ikaw? Parang may bagong sinaing eh. Wala pang kain. Nasaan si Chris ngayon? Dito sa... Anong ginawa? Nagtinda. Ano ang itininda? Sa palengke, pumunta, nagtinda. Ano ang itininda? Isinama ng ano, kapitbahay dito. Kapitbahay. Pinagtinda. Para magkaroon. Magkaroon kayo ng pambili ng bigas or et cetera.
Yan nga, kung nandito sana, tatanungin ko kung anong nangyari na doon sa school. Sa school ba na pinapasukan niya, kung ano ang kuan, kung nakausap na niya doon, kung pwede pa siyang pumasok or ano. Yan ang sadya ko sana dito. Kaya lang wala man siya dito, eh, hindi ko makakausap kasi nasa ano naman, nasa palengke, nagtinda kamo. Angelo,
Po.
nasan si ate mo?
Ano ho, nasa palengke ho, sinama ni Ate Des.
Anong ginagawa doon?
Nagbenta po sila ng ano, mga fishball kikiam.
Ah, nagtinda.
Opo.
Ah, sinama niya. Yan ang ano ko sana dito. Kung nandito siya, kakausapin ko sana at tatanungin doon sa pag-aaral niya. Kung ano ang naging usapan niya ng teacher niya, kung nakarating na siya doon sa school na pinapasukan niya. Kasi ang purpose ko doon, makapagpatuloy sana siya kung pupwede pa sa kanyang pag-aaral kasi sayang. Ayan, akala ko ikaw ang nagsaing. Si Angelo pala ang nagsaing. Mga anong oras kaya yun darating?
Mga ano po yun, 5 o 6.
Ah, medyo gabi na ano.
Opo.
Yang pag-exercise dito sa ano, ginagawa mo yun araw-araw sa lubid dito? Ah, balik-balik. O yan, tama, para makaano ka, makarecover ka. Para nga masubaybayan mo pa yung mga anak mo sa kanilang ano, sa kanilang paglaki ba or sa kanilang buhay. Ah, lalo na ito ngayon, tulad ngayon na kinukuhaan na natin sila ng mga certificate, matatapos din yan at makukuhaan sila. Pagkatapos nila, ikaw naman ang kukuhaan natin ng certificate para makapag-ano ka sa ano, makapag-avail ka ng mga para sa'yo sa ating government.
Yan ang plano namin na maano ka, makakuha ka ng ganon. Birth certificate din. Kasi ikaw, maraming tulong ang darating sa'yo kung meron kang mga papers, meron kang birth certificate, meron kang national ID. Lahat ng mga ID, eh, kailangan doon sa kuan. Siyempre, hindi ka man bibigyan ng tulong kung wala kang mga ganyan pagkakakilanlan. Diba, Ate Merly, tama ako? Kaya sinisikap namin ng ating mahal na nag-i-sponsor sa iyo, sa inyo, na pati ikaw makuhaan ka ng ano, ng certificate. Kaya iyan ang gagawin natin kahit sa ano, sa matagal lang na proseso, kasi ang napakahirap ang proseso na magkuha ng mga birth certificate tulad sa inyo na walang mga ID, walang mga etc. Kailangan na maano, matagalan lang na proseso, pero makukuha din natin yan unti-unti. Tulad ng pagkuha ko sa mga anak mo, ayan, matagal na. Nakailang buwan na tayo na nilalakad namin yan. Pero hanggang ngayon wala pa kasi sa dami ng proseso, Ate Merly. Kasi hindi mo man noon inano, hindi mo man noon eh kinuha ang kaagad noong pagkakasilang nila. Dapat eh di na tayo nahirapan ngayon na kumuha sa kanila kung noon pa man nang maliliit pa sila, pagkakasilang pa lang ay nakuhaan mo na ninyo mag-asawa. O sige, Ate Marley, mag-ano ka na muna, kakain ka muna. Oh. Ayan. Kain ka muna dyan. At para mamaya, makasagot ka na. Magsalita ka na mamaya pagkatapos mo kumain. Ano yan, asin?
Opo.
Bakit inasinan mo pa, Ate Marley? Magmaalat na yung ano mo, kanin. O, anuhan mo na lang tuloy ng ano, sabawan mo ng tubig para lumambot. Para madali mo kainin kasi may asin na eh.
Hindi po siya nagtutubig.
Hala.
Siya nga. Maligo na pagtapos.
Ano yung ano na yan, yung ulam nyo?
Lumpiang toge po.
Parang ano ah. Pasensya na kayo at yan lang, wala tayo ngayong masyadong budget.
Okay lang yun.
Eh, makaraos lang. Yan lang ang ano natin, nabili na pang-ulam nyo. Ay, nandito na pala si Chris. Oh, good afternoon.
Hello, kuya. Galing ko lang po sa pagtinda.
Oo nga kasi yan nasabi nga ni Angelo na nandoon ka daw nagtinda.
Apo.
Ah, ano yon na tinindahan mo?
Ano lang po yun, is mga street food lang po. Fishball, kikiam, ganun.
Ah, ganun.
Opo.
Ah, putit. Ano, okay naman. Kung may kita naman. Ano pa? Yung, ano ba ang ano doon?
Okay naman po.
Ah, inano ka lang.
Sinamahan ko lang po sila ate.
Bibigyan ka lang ng ano, pinaka reward mo lang.
Sinamahan ko lang naman po sila ate.
Mm. Ngayon, ang ano ko, kasi nandito ako, ano, tatanungin kita kung ano ang, nagpunta ka na ba ng school? School mo?
Nakakausap lang po. Sabi po kasi kung babalik daw po ako, third sem na daw po.
<clears throat>
Ang kaso lang po, kailangan na daw po dun yung PSA ko tsaka yung iba kong school requirements. Eh, hindi ko pa po yun makukuha sa school kasi wala pa yung PSA ko.
Hmm. So, ano pa ang ano, kasi ano pa ang paliwanag ng teacher mo?
Yun lang po. Hindi po ako makakapasok kung wala pa yun.
Ah, kinakailangan pala na may requirement ka na, may birth certificate ka na, ganyan. Na,
Opo, kasi third sem na po eh. Kailangan na po namin yun.
paano yung ano, di ba third sem na? Paano yung una at saka pangalawa, anong gagawin doon?
Kung ano po, sakali po, makakapasok ako ngayong third sem, bali iti-take pa naman po yung first sem tsaka second sem. Magiging irregular student lang po ako.
Hmm. <clears throat> So, ito ngayon, itong third sem na ito, hindi ka makakapasok kasi wala pa. Hindi pa natin nako-complete yung ano eh, yung inyong
Opo. Bali siguro po ano, next year na lang yun papasok kung sakali.
Ilang buwan ka ba doon na ano,
Ano po, no mga 3 months din siguro ya.
sa pagpasok? Na 3 months.
Opo, kaya na ano na ako nung hinahanap na talaga sa akin PSA ko, hindi na ako pumasok.
Mm.
Nakakahiya na eh, 3 buwan na hinahanap sa akin yun.
Ay, yung mga classmates mo, ano naman sila, yung kompleto.
Kumpleto yung kanila eh. Tapos ano, pag sa bayaran naman po ng exam-exam namin, ako lang lagi yung wala pang bayad.
Mm.
Kaya hindi na ako tumuloy.
Pero yung ano na yun, 3 months na yun, nag-exam kayo, wala?
Meron po, may exam naman po. Kaso lang nung pagka-finals na talaga, hindi na ako pumasok. Naka-exam po ako nun, pumapayag naman po sila na hindi ka pa muna magbayad ng exam. Pero kapag finals na, doon na kailangan talaga bayaran lahat.
Mm.
Tapos dumagdag pa nung nag-foundation day kami, may ano din, bayaran. Kaya ano, hindi na ako tumuloy.
Mhm. Iyan ang nangyari pala doon sa ano mo.
Opo.
Di bale sa ano, siguro pag nakuha na natin yung ano mo, yung certificate mo, makapag-ano ka na, makapag-enroll.
Tsaka sumasabay pa po na naghahanap kami dun ng trabaho. Tas pag nag-a-apply naman po kami, madami naman na po kami nabigyan ng ano, napag-applyan. Kaso wala talagang tumatawag kaya wala pang trabaho.
Mm.
Hirap din kami maghanap ng ano, ng work kasi naghahanap sila ng may experience na raw.
Mm. Hindi doon sa meron naman mga ano lang na trabaho kung pero kaya mo naman yung mga siguro di ka pa nakasubok, yung mga pananahi.
Ano, nag-try po ako kuya, ano, sabi po hindi sila pumayag kasi ano, yung pinasukan ko po ayaw nila sa morena.
Ah, nag-try ka? Ah, mapili sila.
Opo, mapili po sila sa mga ano, tas ano, yung may mga ano sila, pang ano sa magwo-work din sa kanila. Kaya umuwi na lang ako nun. Nag-try ako nun tapos ano eh, sabi nila, ano, ayaw daw ng amo nila dun sa ano, morena. Yun, pinauwi na lang. Umuwi na lang ako.
Mm.
Ayaw niyo pala eh.
Yan nga, ako naman wala man ako diyan mga experience sa ano diyan, yung ganyan, yung pananahi, wala man, di ko man inano yan, di ko pinasukan.
Opo, pero nag-try po ako kasi sabi maganda naman daw po yung ano, eh. Tapos nung pumasok ako, sabi nila bawal daw ano, sabi nung amo, "Ay ganyan yung kulay." Ayaw niya daw.
Kasi doon nga na ano sa ano mo, sa height mo eh mababa ka ano. Kung ibang mga papasukan, ano kaya ang maganda sa'yo na papasukan kung sakali ay kasi mababa ka.
Opo. Kaya nga po, eh. Kaya po nag-aano din sila, may mga height requirements, ta's yung kulay kailangan ganito, ganyan.
Mm.
Kaya yun, di na lang ako nakatuloy dun sa kanila.
Di bale, ano na lang, pag ikaw ay nakapag-aral talaga kung ano talaga ang ano. Kung ito, kung mag-ano ka sa abroad din, mag-abroad ka, di pwede rin.
Mhm. Puwede.
Yan naman nga na sinisikap natin, makakuha ka ng mga requirement tulad ng birth certificate kasi kailangan yon.
Opo.
Kasi itatala yan doon sa passport mo, yung pangalan mo. Ganon yun, para, yan nga, pwede yun. Kung di ka suswertehin dito sa Pilipinas na magtrabaho, eh, abroad ka, baka sakali.
Opo.
Matulungan mo itong mga kapatid mo or itong nanay mo. Ito naman, Chris, sa kaalaman ng ano ito, kaya in-interview kita sa ganito para alam ng ating mahal na sponsor kung ano ang ano nangyari doon sa pagpunta mo sa school, ano.
Opo. Opo.
Kasi ang gusto niya, Chris, na makapagpatuloy ka sana ng pag-aaral kung deserve mo, di ba?
Opo.
Kaya yan, malalaman ng ating mahal na sponsor na ganito pala ang nangyari. Kinakailangan na saka na kapag nakuha mo na yung PSA ninyo, ninyong tatlo, kasi si Angelo rin, kailangan din mag-ano yan, magpasok din.
PSA po. Opo. Pumasok. Opo.
So yan lang. Sa ano naman tayo, sa next Sunday, ano, para
Opo, next Sunday na po ng 10 AM yung sunod na seminar.
matuloy-tuloy ang inyong seminar, para makuha na natin yung ating mga minimithing kukunin, di ba?
Opo. Opo.
Ayan, shout out po Ma'am Liz Danred ng USA. Ito, nalaman natin ang kung ano ang nangyari doon sa yung school ni Chris. Ganun pala ang nangyari doon. Hindi daw siya pinapayagan na mag third sem.
Opo.
Third sem ba?
Opo, kasi college na po eh, kailangan na po talaga yung mga requirements.
Pumasok. Kaya siguro mga next year. Next year pa? Ang tagal pa naman.
Opo.
Matagal.
Hindi po ano, mga ilang months na lang din po pag malapit naman na po matapos yung school year eh.
Oo, hindi matatapos itong year na ito. Pwede ka na mag-enroll kasi makukuha na natin yung ano, PSA, oo.
Baka ano, PSA po.
Mama mo rin, kailangan natin kunan ito ng ano, kasi para makaabil siya ng ano, Chris, ng PWD, ano, para mayroon kayong ano, meron siyang
Opo.
yung ano ba, ayuda sa kanya ng government. Yan ang sisikapin din natin na makaabil siya doon sa tulad sa kanya na PWD, eh pasok naman siya doon sa ano, sa mga ano, mga oh, ano ang nangyari?
Opo.
Bakit? Ano 'yon, Chris? Ano daw?
Hindi ko po alam.
May tubig ba siya? Ayan, ma'am, shout out po sa iyo at shout out din sa iba pang mga nag-sponsor dito kay La Ate Merly at sa kanyang mga anak. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Eh, kumusta naman Chris ngayong ano na ito? Eh, okay naman. Makabili ka, meron ka naman ibinigay sa iyo na pambili nyo ng ano muna, ano, ng makain ninyo. Eh, okay naman. Yan, sikapin mo lang din na magsama-sama sa kanila kung isasama ka para meron kayong pang-araw-araw na buhay na gagamitin. Hanggang sa yan, sa mga susunod siguro na panahon, makakaano ka naman, makakatrabaho ka na pag yan ay pagkatapos mo sa iyong pag-aaral.
Opo.
Maraming mapapasukan pag meron kang kaalaman. Eh, madali pumasok ng trabaho pag meron ng kaalaman, di ba? Ayan, shout out po mga viewer, mga kabindors. Ito ang update natin sa mag-iina.
Ah, kumusta? Okay naman doon sa tindahan nyo?
Okay naman po. Mainit lang.
Ay, mainit nga talaga ngayon. Mainit ang panahon. Okay, sige, Ate Merly, ano? Ayan nga si Ate Merly, oh, kumain. Eh, siyempre wala tayong budget. Buti meron pa ako dito konting eh, pinabili ko ng maulam nila. Sabi ko, pagtiisan nyo ito kasi ano tayo ngayon, medyo kapos. Eh, ako naman di pa ako sumisweldo kaya wala akong ano ngayon. Ano, Ate Marley? Okay na, tapos na kumain. Busog na. Ayos. Ayan, shout out, shout out mga guys, mga kabindors.